Mga kaibigan, isang magandang hapon sa lahat, no? Magpasalamat tayo sa ating Panginoong Diyos na kung saan ay binigyan ho tayo ng maraming pag-iingat at pagliligtas po ng ating buhay, mga kaibigan. Alam nyo kasi dito, medyo saba or maiingay talaga sapagkat marami ho tayong alagang manok dito, yung mga backyard chicken natin, di ba? Mga kaibigan, na mag-iingat ho tayong lahat sa mga pagbibigay ng pasensya, no? Yung tinatawag nating pasensya, mga kaibigan. Mag-iingat po tayo kung paano natin sila bigyan ng pasensya. Akala natin na totoo na or sila po ay magiging mabuti, pero sila po ay tinuturuan natin na magiging isang masamang tao or isang may malaking masamang gawain sa kanilang buhay, sapagkat ang akala nila ay mabait ang mundo. Akala nila sa bawat sitwasyon ng ating kalagayan sa mundong ito ay mabait, no? Kaya huwag natin silang turuan na magiging masamang tao. Kung kailangan po sila nating disiplinahin, mga kaibigan, bigyan ho sila ng disiplina. Kung kailangan po natin silang turuan ng pagpupuna ng magiging mabuti sila, pupunain natin sila, mga kaibigan. At huwag tayong gagalaw doon, mga kaibigan, na walang pakiusap or walang pag-uusap. Kung ikaw may hinahamak ng panahon, hinahamak ka ng ibang tao, or ikaw po ay kanilang meaning to say, inaatake, huwag kang gagalaw doon. Kasi at huwag kang makipag-usap sa mga taong ayaw sa'yo. Yan po ang totoo sa mundong ito, mga kaibigan. Kung kailangan po nating disiplinahin ang bawat isa, disiplinahin natin. Huwag nating pahintulutan na tayo po ay magbibigay sa kanila ng daan na upang ipatuloy ang kanilang mga masamang gawain at hahamakin kanila na akala nila ay totoo at mabait kang tao. At mailagay sa alanganin ang bawat isa sa atin. Kung ganun po tayo ka-lenient or ganun po tayo mag-treat sa mundong ito. Kung kailangan silang kasuhan, kakasuhan sila. Kung kailangan silang ikulong, ikulong sila. Yan. Kaya that is my principle or that is the principle of this world. Dapat mamulat ang bawat isa sa totoong buhay sa mundong ito.
Meaning, dili ta magsalig. Kung naay mga posisyon ang atong mga kaliwat sa gobyerno, dili nato saligan. Kung ikaw pod naa kay posisyon sa gobyerno, ayaw gamita sa dinautan just to be lead an example to our constituent. Mapakaliwat man, mahimo man nimong kaibigan or igsuon man, kung kailangan silang kasuhan, kailangan silang ikulong, ikulong sila para mapanagot ang kanilang mga kasalanan na ginagawa. Huwag natin silang turuan na magiging isang masamang tao sa mundong ito. Kaya kailangan kang mag-isip sa bawat hakbang at bawat gagawin at huwag gagalaw kapag walang pakiusap or walang pag-uusap. Yan po ang tama nating gagawin sa bawat isa. Kung sino mang tao ang mayroong paghahamak or paghuhusga sa iyo, pahintulutan mo sila. Pero pag kailangan silang punain at disiplinahin, gagawin mo yon. Wala kang pakialam at wala akong pakialam. Masama man ang tingin ninyo sa amin or sa akin, wala akong pakialam.